Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, Jubivai again. So for today's video, ang tatalakayin natin is all about pills. Yes! Sa lahat ng gustong gumamit ng pills, gumagamit na ng pills, takot gumamit ng pills, watch this video until the end dahil isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagamit ang aking pills every day. So don't forget to subscribe and like on my YouTube channel. So ang ginagamit ko palang pills is Lady Pills. Ito siya. Bibili mo to sa butika, sa pharmacy for only 60 pesos. Ganyan siya kamura and very safe gamitin and effective. Now, bakit ako gumagamit ng pills? Okay, gumagamit ako ng pills para for the safety na hindi ako mabuntis agad. At yung pills na to is wala siyang side effect na masama sa katawan ko. Sa loob ng pills natin ay meron siyang laman na ganitong paper. At dito mo babasahin lahat ng detalye kung instructions kung paano mo siya gagamitin. Ikaw ay mahilig magbasa. <laughs> Kailangan mo talaga siyang basahin, sis. Pero kahit hindi mo naman lahatin, ayan. So, babasahin mo lang lahat ng instructions na nandyan para ma-clarify mo kung paano siya gamitin. Next step natin, sis. So, ang ating pills pala ay may 21 tablets. Ayan, yung 21 tablets niya, sabi dito, kukontain ng ethinyl estradiol and levonorgestrel 150 mcg. So, hindi ko to alam. <laughs> Ayan. So, dito nakalagay. Ang ethinyl estradiol is a low-dose contraceptive pills also used in the treatment menstrual disorders such as painful menstruation, premenstrual syndrome, PMS, and excessive bleeding. So, meron pala siyang gamot na dala. Kaya, guys, yung mga may problema, like, may kilala kasi akong cousin ko na may problema siya sa matres niya. So, lagi siyang umiinom ng pills kahit wala pa siyang baby. Advice ng doktor niya. Yung pills na to is ginagamit ko siya everyday. Every night ko siyang tinitake. Yung oras ko ng pag-take nito is 9 p.m. Between 9 p.m., 10 to 11. Mga ganun. So, pero yung advice dito is i-take mo siya within the time.
I-take mo siya on time. Kung anong oras mo siya lagi tinitake. So, dapat same, same time. So, ako, syempre tao lang tayo. Makakaligtaan talaga natin yung oras, diba? Pero, wag lang yung araw na makakaligtaan natin yung pills na i-take siya. And then, ito pa, another tip. Ayan, kung ikaw ay nakatake na ng pills, for example, ito, nakapag-take ka na ng pills, at yung na-take mo is mali. For example, nag-take ako ng pills, ayan, nag-take ako ng pills, yung araw niya, wait, kasi may mga araw to. May mga araw yung pills kung ang part ka magte-take. Okay. Dahil ako, dito rin ako nalilito sa araw. Ganun yung nangyari sa akin, guys. So, take note. Yung mga araw na yan, dito ako nakapag-take, nagkamali ako, guys, ng na-take. Imbis na pag ganun siya, pag ganun yung pag-take ko, yung nangyari sa akin is, pag ganun, hindi ako nag-start dito, dito ako nag-start. Ganyan. So, ang nangyari, <laughs> guys, gumanon ako, and then gumanito, na dapat dito. Pero tinuloy-tuloy ko pa rin. So, wag kayong matakot pag ganun yung nangyari. Napansin ko lang yung side effect sa akin. Nung nagmali ako ng take ng pills is, di ba yung araw niya dapat pag ganon, pababa. Yung nangyari, pag ganon ako, tas dumiretso ako dito sa dulo, which is dapat dito. 2 days ko yung na-take talaga, guys. Nagkamali ako, 2 days ko yung na-take na parang 1, 2. Tapos nung pang 3 days, dun ko lang napansin na, oh my gosh, namali pala ako ng take. What will happen? So far naman, thank God, <laughs> wala naman siyang bad effect sa akin. May naramdaman lang ako na para akong inaantok. Like, ang hina ng katawan ko na parang gusto ko lang matulog. Yun lang yung nararamdaman ko. Pero wala naman, hindi naman ako nagsuka, hindi naman ako nilagnat, walang sakit ako naramdaman. Yun lang, yung para lang akong gusto ko lang matulog, parang mahina lang yung katawan ko, para akong laging tinatamad. For 2 days na na-take ko ng mali siya. So yung ginawa ko, hindi ko siya in-stop, guys. Don't stop it. Tuloy-tuloy. For example, ito dalawa, nagkamali ka ng take for 2 days, kagaya ng nangyari sa akin. 2 days ako nagkamali. Yung ginawa ko, nung pan 3 days, nag-step ako dito. Dito sa pang tatlo. Dapat, di ba, 1, 2, ito yung uunahin ko. Nag-step ako dito. Tapos, kinontinue ko siya hanggang mapunta dito sa dulo kung saan ako last na nag-take na nagkamali. And then, nung naubos ko na yon dito na part, gets nyo ba? Naubos ko na yung dito na part, kinuha ko yung dalawa, which is dito. So, yun yung ginawa ko before ako pumunta dito sa pang third na level. Okay, I hope you really understand ha, sa explanation ko. Tinapos ko siya. So now, ang iinumin ko na lang is itong Ito dito sa baba, which is ang tawag dito is lactose. Okay, lactose. Oo, tama. Lactose ang tawag dito, which is hindi na siya yung nagpe-prevent para mabuntis ka. Okay? So, ang dapat mong gawin sa 7 days na iti-take mo to, pwede kang bumili ng other contraceptive kung talagang gusto mong safe na safe ka. Pero so far naman ako kasi may iniinom pa akong herbal para hindi talaga, para safe na safe talaga ako. So, since natapos ko na ininom talaga yung pills talaga na contraceptive. Ito kasi siya, lactose na lang yan. So, parang vitamins mo na lang siya. Ayan. Okay, so, ayan guys. Ganun lang ako mag-inom at mag-take ng pills ko everyday. I hope na maintindihan nyo kung paano ko tinake yung pills ko at paano ko siya tinitake every. Mas prefer ko, iniinom ko siya, patulog na ako. Pero hindi agad ako natutulog. Like, pagkatapos ko siyang inumin, kumakain ako ng snacks, like tinapay or biscuit, ganun, or naggagatas ako. So, ganun ko lang siya tinitake, guys. So far, ilang months na ako nagtitake nito after kong makunan. Okay? Dahil nakunan ako, guys. Yung in-advise sa akin na doctor na pills is sa hospital, binigay lang kasi to. So, free lang to. Free lang itong pills na to. Pero, yung nabili ko sa pharmacy is ito. Sa butika is ito. Which is 60 pesos. Girl, ano? 60 pesos. So, eto naman siya. Free lang to kasi sabi ng doctor, nung niraspa ako, nung nakunan ako, ito yung binigay sa akin contraceptive. Kailangan ko na daw uminom ng contraceptive. Kasi before ako mabuntis, tinigil ko kasi yung pills ko, which is yung pills ko before is Diane. Tinigil ko yung Diane. Mga almost 4 months ko siyang tinigil. Totoo guys, nabuntis ako nung tinigil ko siya. So, kailangan talaga pag magpipills ka, continue using mo lang siya <laughs> kasi totoo talaga yung sinasabi nila na clinic-claim nila na dapat hindi mo makakaligtaan kasi may possibility ka talagang mabuntis. Okay? So, yun. In-stop ko kasi yung Diane. Bakit? May bad effect siya sa akin. Though may good effect si Diane sa akin, lumalaki yung dibdib ko, parang pumuputi ako. Yun yung effect niya. Totoo, clinic-claim ni Diane Pills, lalaki yung dibdib mo, puputi ka. Totoo, kasi nag-improve talaga ako nun, as in, parang pumuti-puti ako, tapos yung boobie ko, parang lumaki-laki. Pero after kong i-stop nun, lahat ng side effect, alam yung mga sisi ko, lumabas. Ang sakit ng paa ko, parang hindi ako makalakad. I don't know kung ako lang yung nakaranas nun, yung side effect na parang hindi ako makalakad, yung side effect. Yun yung side effect sa akin nung tinigil ko siya. Tapos parang nangarag ako. Pumangit ako, nag-breakouts ako after kong i-stop yung Diane Pills. Though nakakaganda talaga siya. Siguro sa mga Hiyang. Pero hindi ko kasi sure, mga 3 months ko lang kasi yung tinake, yung Diane. So, ito naman siya, tinitake ko to almost 4 months na. So far, okay naman yung effect niya sa akin. At wala naman akong buyag na feel ng mga bad effects, okay? Kasi kailangan talaga natin ng contraceptive, lalo na na nakunan ako at ayoko pang manganak ulit dahil nga masala ng aking panganganak. Okay, sa aking next vlog is ikukwento ko sa inyo kung paano ko lagpasan yung aking, ayan, pag-miscarriage. Nag-miscarriage kasi ako guys, this 2023 lang, 4, 5 months ago. Kailan ba yun? June, July, August. August! August ako nag-miscarriage guys. Okay, so ikikwento ko rin sa vlog ko sa another video. Next video ko, yun yung content ko. Okay, so abangan nyo yun guys. Ikikwento ko rin sa aking mga sisi kung ano nangyari, bakit ako nakunan, at ano ang experience pag niraspa ka. Ayan, so I will share it to you para may idea din kayo. Alam ko na most of us is, lalo na yung mga first time mom dyan, ay natatakot din pag if just in case makunan ka, magpaparaspa ka, kasi ganun yung nangyari sa akin. But anyway, let's go back to our topic, the pills, okay? So ito, si Lady Pills, okay naman siya, wala naman siyang bad effects sa akin. So yun lang yung ginagawa ko guys. Meron siyang 21 tablets sa loob at ito yung lactose na iinumin mo after mong matik yung contraceptive na pills na 21 days. And after mo, no, pag may stop mo na kasi itong 21 days, so possible dadatnan na ako ng menstruation this week or this coming week. Yun yung mangyayari. Tapos, ito na, ito continue mo lang siya hanggang matapos mo i-take. And if ever hindi ka pa madatnan, kukontinue mo siya, no? Pag matapos mo na siyang maubos ito, pag hindi ka pa madatnan, ayun, continue mo tapusin. Pero guys, just in case, no, na natapos ka sa 21 days mo, and then niregla ka kaagad. For example, niregla ka kinabukasan. You need to take another pills. Another new pills. Huwag mo na i-continue yung lactose. Kasi may ganun eh, may ganun. Nangyari na din yun sa akin. So, hindi ko na-continue yung etong nasa baba na block. Kailangan ko ulit mag-contraceptive, yung pills talaga. Kasi, mag-i-start ka mag-inom ng pills dapat mismo sa first na regla mo. Sa first day na regla mo. Okay, sa akin mga sisi ko, dyan yun lang po ang maa-advise ko sa inyo kung kayo po ay pipili ng pills. I will recommend Lady Pills po. Wala po siyang bad effect, side effect na masama sa akin. And yun po, maganda naman siya sa akin. So, Though hindi lumalaki yung dede ko, hindi ako pumuputi. As long na safe ako and then mura pa siya. 60 pesos mo lang siya mabibili sa pharmacy. Ayan. At hindi mo na kailangan ng reseta para makabili nito. So, ayan guys, kung may natutunan vlog na to, don't forget to subscribe and like on my YouTube channel. This is me, Jubivai again. I hope you like this video and see you on my next vlog. And guys, ang aking next vlog is kung paano natin hinandle ang miscarriage. Bye!